Mag-aral ay di biro, maghapong nakaupo Pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro Wag ka munang pasaway, may lista ng maingay Pag ako ay nadamay, uuwi kang may saklay 1, 2, 3 Meron ka ba dyan papel? Hati tayo Tinkerbell Laway mo'y amoy anghel Sobrang lapot parang gel Lapis ko'y pudpud na Wala na kong pambura Kinagat ko'y meron pa Meron pang natitira Natatakot na ako English subject na ba to? Lalabas muna ako Uubusin oras ko Ang tagal mag-awasan Kuya guard, alis na dyan Five minutes na lang naman Pa para kajang lastikman kay sarap na balikan Alaalang kailan may di ko malilimutan Ang dalang kasiyahan Musta kaklase ko, kilala pa ba ako? Biktima mo po ako ng matalim na lapis mo